Today's video, ah, share ko sa inyo itong video na to kung paano mag-register ang ating N B I sa online. How to register N B I clearance online ito. Napakadali lang po. Unang step, punta tayo sa Google Chrome. Type natin ang clearance N B I dot gov dot P H. Tapos, lalap, pupunta tayo sa pinaka, ano niya. Yan, sa data privacy contain. Tapos, Tagalog nyo para ano eh, yung basahin nyo, yung pahayag ng pagka-pribado ng data, yan. Tapos, bago kayo mag-agree, basahin nyo muna. Tapos, next, yung advisory, yung mga application o mga kailangan ni N B I. Tapos, kung bago lang kayo, mag-type kayo dyan. Yan, na-type nyo yan, tapos magpo-proceed kayo dyan. Tapos, gagawa kayo ng sarili nyong account. Ako, may account na ako sa N B I ngayon. Ita-type ko na lang dyan, tsaka yung password ko, sign in ako. For renewal na lang po ako. Mas napakadali na po pag meron ka ng kabisado mo na yung mga password mo, N B I mo, yan na yun eh, na mismo yun eh. Scroll down ka na lang. Yan. Yan na po yan. Tapos, napakikita ko po sa inyo yan. Ayan, mag-apply ka na na for clearance. Yun na lang po, apply clearance. Tapos,